Smugglaz binigyan ng payo si Zaito para sa mga darating niya pang laban. At Shehyee, nagsalita na sa pag-abante niya sa semis ng tournament ng Matira Mayaman. So tara. Nagsalita na nga si Shehyee sa mga nangyari nitong mga nagdaang araw. Sa pag-atras ni AKLAS sa tournament ng Matira Mayaman, sa pag-abante niya sa semis at ang nangyaring event sa Gapo.
Yo, what's up, internet? Uh, ginawa ko itong video. Uh, gusto ko lang uh, mag-share ng thoughts sa nagdaang uh, P S P event sa Gapo at ang aking uh, comeback battle after what? Since two thousand eighteen, so that's almost six years. Uh, and uh, wow, uh, sarap, nakakamiss. Uh, nakakamiss na. Namiss ko mag-perform. Um, and uh, overall, I'm very, me personally, I'm very satisfied sa sa naging performance ko. I think uh, that's, yun na yata pinakamalinis kong performance uh, sa one v one, I think. Uh, sa material, ayoko na kayong spoil. Bahala na kayong maghusga pag napanood nyo na. Anyway, kagaya ng mga nanood uh, sa Gapo, sa Subic, uh, nung gabing yon, at uh, gusto ko silang pasalamatan. Thank you so much, uh, lalo dun sa kung meron man dun sa mga yon na talagang nagpunta pa ng Subic or dumayo pa dun uh, para lang panoorin ng aking uh, pagbabalik sa battle rap stage. Thank you. Um, yun, overall, at saka yung iba, guys, bukod sa malayo yung venue, pucha, nagstay up until four A M. Mga bandang ganun na natapos yung event eh. Pucha, ang hassle kasi ano ko eh. Last battle tol eh. Uh, actually yung battle, akala ko ano eh, akala ko, alam mo yung mangangapa ka kasi ang tagal mong di bumattle. Um, pero, wala, ganun pa rin yung feeling sa akin eh. Uh, same pa din before. Uh, pinakakalaban lang talaga yung ano, yung intayan. Yung, kasing call time ko nun, eleven forty P M Sumalang ako guys, three A M plus na. And last battle ka, ang daming battle, syempre, you know, pagod na rin yung mga tao. Ear fatigue at uh, pagod sa pagtayo and all. Uh, pero yun, kaya isang malaking shoutouts pa rin sa mga Andun. O nga pala guys, announcement, no? Um, pinost na pala ni Phoebus. Ano na daw ako eh. Rekta na daw ako after ko nung battle ko kay Zaito. Rekta na daw agad ako sa semifinals. Semis na agad, no? Uh, kalaban ko si Sixth Threat sa Davao. So, kita-kits tayo dyan, Davao, August. Uh, Shehyee versus Sixth Threat. Um, ano ba? Sabi nung iba, yung iba na unfair and, and, and stuff. Kaso, well, wala tayong magagawa guys eh. Uh, ayaw nung dapat makakalaban ko eh. Diba? Decision niya yun eh. I have no choice. Diba? Um, hindi ko alam kung anong uh, pinaglalaban niya. Uh, pero hindi tayo mangingialam sa mga ganyang bagay. Uh, we wish ko na lang sana maano niya, ma matagpuan niya ang uh, peace sa kanyang puso. Um, at the same time, ayun nga, medyo unfair nga na nag na ano, na rekta ako ng semis kasi dapat bigay na yung prize tsaka yung ano eh, yung ring eh, di ba? Ganun din naman eh. P- P S P. Di ba? Ba't pa natin to pinapatagal? Bigay nyo na sa akin. <laughs> Di, biro lang guys. Uh, ayun nga, um, some context, uh, kasi medyo magulo or hindi typical yung scheduling ng matches, no? Uh, nanalo ko first round kay Zaito. Supposedly, dapat si AKLAS yung next ko kasi nanalo siya kay Invictus. Um, kaso, nagkaroon sila ng di pagkakaintindihan. Uh, makikita nyo naman sa page ni AKLAS. <laughs> Ang dami yung mga pinopost doon. Um, tapos, sina, sa kanya na mismo din ang galing, uh, na hindi na siya babattle, hindi na siya lalapag. Uh, so, ano magagawa natin? Um, ayun. So, since nanalo ko kay Zaito, ayaw na nung next kong kalaban dapat, rekta tayo semis. Uh,
At sa huling balita, nangyari na nga ang laban sa pagitan ni Zaito at Shehyee. Katulad nga ng inaasahan, nakuha ni Shehyee ang panalo sa score na seven zero. Walang nakuha si Zaito kahit isang hurado. Tingin ko ay ang seryosong Zaito nakaharap ni Shehyee, tulad ng nakaharap ni J. King. Sa unang round ng Isabuhay Tournament ng nakaraang taon, naging effective naman ang style ni Zaito sa laban na yon. Kaya ito ang ginawa niya kay Shehyee. Pero ibang level ni Shehyee pag seryoso. Kaya ako nasabing seryosong Zaito ang nakalaban ni Shehyee dahil na din ito sa post ni Zaito. Sa post nga niya, mababasa natin na mukhang mas maigi daw ang classic na Zaito ang ibalik niya kung saan nga naman siya nakilala. Ayon ito mismo kay Smugglaz. Para sa akin, mas malakas nga ang komedyante na Zaito, lalo pag naganda. Yung pinakagusto kong nakitang version ni Zaito nung laban niya pa kay Abra. Sana kung sumali man siya sa tournament, ganong Zaito ang makita natin. Dahil iba din yun.
So kung kayo ba ang tatanungin, anong style ni Zaito ang mas pabor kayo? Yung seryosong style na tulad ng laban niya kay J. King?
Ito yung laban na dapat hindi nyo pinapalagpas. Ngayong gabi, makikita nyo kung paano ako tumagpas. Makitid na kokote, laban sa malawak na pangunawa. Mababaw na pag-iisip, laban sa malalalim kong talata. Ito na yung oras mo. Wala ka ng pagkakataong lumaya. Ako'y natutong pumatay pero di pinag-aralan ng maawa. Fliptop game! Batang kalye rin ako. Dalawang klase ang batang kalye, depende sa ugali bilang tao. Laking lansangan, laking lansangan din ako. Pare-parehas lang tayo ng dinanas. Pare-parehas tayo ng harap ng minsan may magandang bukas. O di ba parehas? Hanggang dumating tayo sa puntong humawak sa mga rehas. Ang pinag-aiba lang natin sa parehong pinasok na landas, hirap man ako'y lumaban at nagtrabaho ako ng patas. Kaya malas, dahil ikaw yung una kong pinugutan, unang ulong pinagulong na magsisilbing palatandaan, hudyat sa lahat at paalala na mag-ensayo ng mahusay. Pagkat lahat ng sasalubong sa akin ay ginawang ko na ng hukay.
O yung style na Zaito na classic kung saan siya nakilala, yung style na ginawa niya sa laban nila ni Abra? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Laro lang, Abra. Huwag kang mapipikon sa akin. Baka hindi ko matansya, ikaw ay aking tsinilasin. Sabihin na natin na marami kang babae. Nagtaka ako bakit sa Sogo ang kasama mo lalaki. Oo, maitim. Wala akong planong pumuti. Si Abra, nakita ko, nakaupo kapag umihi. Sa umaga, pogi. Sa gabi, malandi. Parang kailan lang, Abra. Ang bilis ng panahon. Dalaga ka na. Malaki na.